Kasi
Okay, dahil napapag-usapan po yung mga payo sa mga kababaihang single, tanungin ka na rin namin anong opinion mo sa iba pang usapang love life. Una, tingin mo ba okay lang gumawa ng first move, babae, pag may katampuhan?
pwede naman, kung sino magsosorry, ganun.
Oo.
Oo naman, pwede naman kahit sino.
Okay lang yon. Sa panahon ba ngayon, okay na ba babae nang liligaw? Siya mauna?
Feeling ko, pwede siya mag-first move, pero kung hindi nag-respond yung guy sa first move, wag ka nang mag-second move pa. Para bang pwede kang magpakita ng interest.
Okay.
Tapos kung hindi niya binalik, wag ka namang habol, wag ka naman manligaw.
Ano ba style ng ano, yung ikaw magpapakita ng move? Yung babae?
Hey, no. <laughs>
<laughs> Bigger movements naman yun.
Hindi, parang, I don't know.
Oh, ano.
I don't know if you smile a lot at a person.
Ako yung mata eh, no? Yung pag nag, no?
Or kung kunwari friends na kayo, tapos feeling mo may connection, pwedeng coffee or something. Tapos huwag ka nang mag-second move, dapat siya na yun.
Okay. Siya na. Okay.
Parang,
Pero ngayon sa panahon ng mga social ano, media, okay lang ba magtapat sila sa Twitter account o Facebook? Okay lang yon? Hindi.
para sa akin, no.
Hindi. Oh, hindi ganon. Mm-hmm.
Pag nag-I love you, kailangan face-to-face. At saka yung I don't love you anymore, kailangan magkaharap din.
May nagsabi na ba sa'yo nun? Rhian, will you marry me?
Nang ganyang words, hindi.
Hindi pa.
<laughs> Nang ganyang words.
Iwan na natin love life. Ah, iwan natin love life.
Yep, why not?
Okay. Karera tayo.
Okay.
Yeah.
Yan, okay, dyan tayo.
Paano ka nahilig mag-drive?
Kasi, well, nung una naman, hindi ko talaga siya hilig. Wala talaga akong interest. At saka, automatic lang yung kaya ko dati. Pero nung nabalitaan ko yung isang race kasi na to, manual.
Oh, manual yan.
So, sabi ko, parang gusto ko matuto at gusto ko mag-race.
Oh.
Parang natripan ko lang.
Iba daw yung bilis eh. Okay.
Pero nung ginagawa ko na, nakaka-addict pala.
Sarap.
Wild, sarap!
Oh.
Ibang klase talaga. Parang kahit akala mo hindi ka naman masyadong competitive na tao, gusto mo talagang talunin lahat.
Oh.
<laughs> Gusto mo talaga. Parang feeling mo kaya mo. <laughs>
Pero ito ba, ano, one time lang to o gusto mo ituloy sa career?
Ako, gusto ko siyang ituloy.
Okay.
Yung acting lang naman, it takes siguro half of my year.
Mm.
Kasi kunwari, kung sa isang taon may dalawa akong show, 3 months, 3 months lang naman ang show eh.
Okay.
So, ibig sabihin, anong gagawin ko the other times of the year?
Na libre ka. Yung karera.
Ibig sabihin, pwede ako mag-race, pwede pa rin ako gumaling.
Pwede, pwede. Okay, sa Hollywood, yung mga celebrities,